Sige, mauna ka na.
Kumapit ka lang dyan sa gilid.
April! Ano ba naman? April, ano mga itong bakal?
Sige na, oy! Ano ka ba naman? Huwag ka dyan! Walang kapitan dyan! Doon ka kumapit ka sa likod ko. Ay, dito ka kumapit.
Dapat doon na kayo sa bahay naligo eh. Grabe naman sakripisyo yung ginagawa niyo.
Ka lang, oh. Pagsubok to, ah.
Ano ba ito? Pagsubok! Dayday!
Ganun, ganun ka lang, gago.
Day! <laughs> Tangin, hindi. Halika na, halika na. Hindi naman madulas yun eh.
Dahan-dahan lang, ganun.
Yan, di yan sinasabi, Choy, pagsubok, Choy. Gusto mo sumama, di ba?
Ano klaseng swimming yan to?
<laughs> Saan ba tayo maliligo dyan? Gubat! Tangin. <laughs>
Panda, bumalik na eh.
Si Panda, nauna na si Panda eh. Tangin yan. Ay, mga tama, hirap na hirap.
Takot, gago, me.
Para kayo mga matanda.
Ma!
Kayo tuloy, kayo tuloy ang mga nagiging matanda eh.
<laughs> Ma!
Takot yan si Butchoy, visit yan.
Ma!
Padulasan nga kami ng unyok eh. Pag dito pwede pag ulan kasi
Tanga, madulas to. Ah, nakalate.
Ma!
<laughs> Tanga, pag...
Ano yung siguro pangin niyo ano dito? Oo, nandito nga rin. Ay, wala pa pala yung ilog pa. Ba't may entrance yung ilog? Kanila yun kasi.
Kanila yan, sila gumawa.
O yan, sipon mo.
Ano ba yan?
Kasi tumakbo na tayo ito eh.
Wala namang diretsong daan, ano ba yan?
Wala naman kasi spike ng sinilas mo.
Putang ina yan.
Ma.
<laughs>
Mamaya pag akyat, ang tarik niya, no? Putang ina. Bakit kasi ng tsinelas ng mga ito eh. Ano ate? Walang pa ano eh.
Parang tanga si Butchie, tinan mo nang.
Kung nasa taas, takot na takot siya eh. Iyak na siya.
Wala, grabe, ang taas pala niyan.
Ah, naitim na yung ano, leg.
Wala na. Ang init. Tanga ng buhay yan. Sabi kasi huwag na sumama eh.
Ala, puto ko.
Go, go, tuloy-tuloy.